Well, girls, hindi ko alam kung sasabihin ko sa inyo o hindi. Sabihin mo na sa amin. Okay, nasa dating app ako kahapon. And? May na-meet akong blonde guy doon. Diana, katulad ni Smiley. Oh no, hindi. Hindi katulad ni Smiley. Blue-eyed siya, mas matangkad, tsaka macho. In short, heartthrob siya.
Okay, narinig ko si Diana, binanggit yung pangalan ko. Mukhang in love pa rin sila sa atin.
Oh my God, yung mga basketball players kumakaway sa atin. Nat, hayaan mo silang kumaway. Hindi pa alam ng mga basketball players na hindi na natin sila type. Diana, pupunta ba kami ngayong araw? Bakit? Gusto rin namin makakilala ng new guys. Okay, sige girls. So Diana, kung meron kang blonde guy, ako naman magkakaroon ng brunette. Eh sino yung sa akin? Yung sa'yo, Kitty. Redhead na may freckles. <laughs> Thank you, friend. Very funny. Hi, mga bunnies.
Hi, mga bunnies.
Okay, girls, mauna na kayo. Tapos susunod na lang ako. Blondie!
Blondie!
Bakit? Hindi ko ba sila pwedeng kausapin? Sige na, umalis na kayo. Girls! Hello, girls! Hello, Blondie!
Hello, Blondie!
Nakikita nyo naman, suot ko yung gift nyo sa akin. Ang cool ng bag na to, nagkasya lahat. Cool, Blondie! Masaya ako nagustuhan mo yung regalo namin. Girls, naisip ko na baka pwede tayong mamasyal somewhere. Friends na tayo ngayon, di ba? Nag-uusap na tayo. Gustong dumikit ng Blondie na to sa mga bunnies. Gusto niyang sumama sa team nila. Napaka-hipokrita. Lately, naiinis ako sa Blondie na yan. Blondie, gusto mo bang awayin kami ng team mo? Tignan mo kung paano sila tumingin. Bakit nandito pa kayo? Di ba sinabi ko na umalis kayo? Okay, let's go.
Okay, let's go.
Umalis na silang lahat, mga inggitera. Hindi pa rin nila matanggap na binigyan niyo ako ng bag na worth 700. Oo, masama mainggit. Blondie, bakit sinasabi mo sa lahat yung tungkol sa bag na binigay namin sa'yo, lalo na yung presyo? Alam mo, kung hindi ka masyado magyayabang, hindi sila masyadong maiinggit.
Presyo.
Oo, gets ko na. Tara, pumasok na tayo sa school. Sabay-sabay tayo. Okay, let's go!
Okay, let's go.
Hello girls, kumusta? Anong plano nyo mamayang gabi?
Boys, busy yung mga girls mamayang gabi. Blondie, sandali. Wala ka namang kinalaman sa mga basketball players. Pati sa amin. Hindi mo naman kailangan dumikit sa amin. May sarili kang team.
Well, tinaboy na naman nila tayo. Oo nga, ang bastos nila sa atin, no? Baka meron na silang ibang guys. Hoy mascot, alam mo ba kung may ibang guys na yung mga girls? Paano ko malalaman? Lately, hindi na sila nagsishare ng secret sa akin. Aalamin na lang namin. Kung yung baby girl ko may boyfriend na, lagot sa akin yung lalaking yan. Hoy bata, nagsasawa na ako sa'yo ah. Ang harapin mo yung boyfriend ni Kitty. Nakakabigla, dinaanan lang ako ng mga girls. Di man nila napansin na hinihintay ko sila. Kasama pa si Blondie.
Yana, mascara. Eto, Layla. Tsaka, lipstick.
Leila, sorry sa itatanong ko ha. Bakit ka naman nag-decide na mag-change image from nerd to beauty? Sinong nerd? Ako, nerd? Smart girl lang ako, tsaka beautiful. Naiintindihan mo ba kung anong combination to? Beauty and brains. Leila, hindi ko naiintindihan. Meron ka bang boyfriend? Yana, kahit best friend kita, hindi ko pa din sasabihin sa'yo lahat yung tungkol sa akin. Anong ibig mong sabihin? Ha, Leila? Sabi mo best friend mo ko, pero hindi mo sasabihin sa akin kung may boyfriend ka? Yana, hindi ko lang hindi sasabihin sa'yo. Kundi hindi ko rin siya ipapakita sa'yo. Kasi kapag nakita mo siya, masyado siyang gwapo. Hindi mo alam, malay mo, ma-in love ka din sa kanya. So ganito na lang, Leila. Tama. Sabi ng lola ko, kapag may boyfriend na daw yung kaibigan mo, tapos na yung friendship nyo. Oh, ayan na yung makeup bag mo, yung foundation mo, tsaka yung mascara mo. Hindi na kita kakausapin. Well, yan yung nagagawa ng inggit sa magkakaibigan. Girls, please lang, pigilan niyo nga ako. Huwag ka na nga magalit dahil sa Blondie na yan. Palitan ko na lang siya maging team captain. No way! Hindi ka magiging team captain, no? Oh, dumating na yung mga baliw.
Oo, Frogs yung pinakabaliw dito sa school.
Frogs, bakit hindi na kayo nag-hi sa mga football players? Girls, hindi niyo ba nagigets? Iniistorbo niyo yung mga girls na wala sa mood. Bad mood kami ngayon, okay? Gusto niyo bang madamay sa init ng ulo namin? At kapag nadamay kayo sa init ng ulo ng mga frogs? So ano? <laughs> Si Blondie kasama ng mga bunnies? Ngayon malinaw na bakit bad mood yung mga frogs. Frogs, bakit nakatayo kayo dyan na parang mga pader? Padaanin niyo kami sa mga lockers. Okay, ayusin natin tong problema natin. Blondie, mamili ka! Diyan ka sa mga team bunnies o team frogs. Bakit hindi mo alam kung kanino ka pupunta? Dahil sa bag na yan, tatraydorin mo yung team mo? Frogs, itanong niyo yan kay Blondie. Blondie, ayusin mo nga yung team mo. Padaanin niyo nga kami. Sawang-sawa na ako sa mga frogs na to. Girls, ano bang problema nyo? Blondie, baka oras na para palitan namin yung team captain. Pabalik-balik ka sa amin tsaka sa mga bunnies. Nakakatawa. Nakalimutan mo na ba? Karibal natin sila. Anong ginagawa mo? Alam ko mali yung ginagawa ko. Frog ako pero feeling ko, bunny ako. Hindi ko alam kung anong nangyayari sa akin. Anong sinasabi mo? Feeling daw niya bunny siya? Mukhang kailangan natin kausapin ng seryoso yung team captain natin. Tara na, mag-training na tayo! Oh my God, nakita niyo yon? Sayang hindi ko na video. Kinaladkad nila yung team captain nila.
So meron silang traidor na captain.
Hi, sa wakas makakahinga na rin tayo. Bakit ba dikit ng dikit sa atin si Blondie? Ano yun? Oo nga, ang weird niya. Well, sinurprise natin siya sa birthday niya. Yun lang yun. Pero wala nang iba. Girls, sa tingin niyo ba gustong sumali ng Blondie na yan sa team natin? Ha? Nat, hindi. Huwag mo ngang isipin yan. Hindi pwedeng maging cheerleader bunny yung cheerleader frogs. Imposible yon.
Diana, hello.
Ano? Ano yon?
Nag-hello lang ako sa captain ng Team Bunnies.
Oh, Diana, nag-hi yung ex mo. Oo, Kitty, narinig ko. Girls, umalis na nga tayo dito. Sandali lang, Nat. Nafe-feel ko merong gustong sabihin sa akin yung Loren na yan eh. Nakikita ko. Diana, ayaw mo bang gupitin ng konti yung buhok mo? Natatakot kasi ako makasama ka sa kwarto. Parang nilalampaso na ng buhok mo yung sahig. Loren, Huwag ka naman masyadong magpahalata na naiinggit ka sa maganda kong buhok. Ah, by the way, Dima, ang gwapo mo ngayon. Di ba, girls? <laughs>
Oh, thank you, Diana.
Ano? Binobola ka lang niya. Ang bobo mo talaga, Dima. Loren, wag mo na nga siyang kausapin. Napapahiya ka lang sa kanya. Oo, alam ko.
Guys, tignan nyo tong gym para sa lahat to. Hindi lang sa mga normal teenagers, pati sa atin.
Kaso hindi tayo pwedeng pumunta dito.
Etong gym, nasa ground floor. Sa ground floor tayo nag-aaral. So, atin tong gym. Tama ko, di ba? Kapag dumating yung mga basketball players dito tapos pinalabas tayo, sasabihin ko sa kanila, "Hoy, kayo ang lumabas." Tama. Etong sahig, etong basketball court, pakiramdam ko, totoo akong basketball player.
Guys, sana okay lang kay Diana na kinuha ko tong pom-poms niya. Ako na yung magiging cheerleader nyo.
Well guys, maging super zombies tayo. Mas magaling tayo sa kanila. Let's go! Tayo ang the best.
Zebras are super! Zebras are the strongest! Zebras are invincible! Zebras are super! Zebras are strongest!
Zombies! Oh, nasan yung mga zombies na yun ha? Baka meron silang klase. Tignan natin ano nasa lockers ng mga clown na to. Ugh, grabe. Ang baho. Yuck. Ahem, ahem. Oh, mascot. Guys, hindi nyo ba alam na hindi magandang nagbubukas ng lockers ng ibang tao? Well, hindi mo naman sasabihin sa mga zombies na binuksan namin yung lockers nila, di ba? Well, hindi naman ako sumbongero eh. Oh guys, narinig nyo yun? Hindi daw siya sumbongero. Good job, bro. Tara guys, training na.
Zebras are super! Zebras are the strongest! Zebras are invincible! Zebras are super! Zebras are strongest! Zebras are invincible! Zebras are super!
Oh, anong balita, basketball players? Tara, laro tayo, 3 on 3. Tignan nyo tong mga clown na to. Naguguluhan yata kayo, ha? Sa aming gym to. Di ba sabi sa inyo, dun lang kayo sa may lockers nyo? Hoy, lumabas na kayo. O gusto nyo ako maglabas sa inyo isa-isa? Zoop, ano sabi mo kanina? Anong gagawin mo? Akong bahala. Actually, training room to para sa lahat, no?
Soup, wag mong gagawin yan.
Don't worry, ate. Akong bahala. Hoy, lumabas kayo dito. Naintindihan nyo? Wow, yung mga zombies na to, inangkin na nila yung gym. Hoy, bata, nagsisipilyo ka ba ng ngipin mo? Ang baho ng hininga mo akong kausapin. Alam mo, Zoop, hindi. Ikaw ang huwag kumausap sa amin. Alam mo na yung daan palabas. O gusto mo pakita ko pa? Hoy, kayo, lumabas na kayo. Tsaka ikaw, green na buhok. Bitawan mo yung pom-poms. Hindi sa'yo yan. Sa baby girl ko yung pom-poms na yan. Umalis na kayo dito.
Bakit ba ang bastos nyo? Ano bang problema nyo sa amin?
Alam mo, mga bastos talaga yung mga yan. Ang daming problema sa mga katulad nyo. Oo na. Hoy, mga mapuputlang zombies, umalis na kayo dito. Akin na yung bola namin, tas lumabas na kayo.
Aalis kami, pero hindi namin makakalimutan tong ginawa nyo sa amin.
Sumusobra na yung mga yan ha. Nagsho-show off yung mga yan kasi dinate sila dati ng mga cheerleader bunnies. Hindi ito lugar para sa mga zombies. Guys, opinion ko lang, sobrang sama nyo naman sa kanila. Kung sa tingin mo kawawa sila, edi puntahan mo sila. Oo, maawa ka sa kanila.
Oo, kawawa sila. Wala naman silang ginagawang mali eh. Gusto lang nilang maglaro ng sports.
Alam niyo girls, bisit na bisit na talaga ako sa Loren na yan. Gusto ko na talaga siyang kausapin. Papatulan ko na siya. May message. Girls, yung blonde guy sa dating site, tinext ako. Patingin nung picture niya. Kitty, basta promise mo sa akin, wag mong sasabihin na may kamukha siya somewhere, ha? I promise. Okay, eto siya. Carbon copy ni Smiley? Hindi. Diana, patingin. Kamukha ni Smiley. Kitty, hindi. 2 in 1 siya. Si Timur tsaka Smiley. Ewan ko, pero para sa akin, mas kamukha siya ni Timur. Pero iba siya. Okay, girls, kakain ba tayo o maglalakad tayong gutom? Siyempre naman, girls, kakain tayo. Magsalad tayo with cheese. Ice, eto na yung orders ng lahat ng tables.
Pizza, lately napansin ko, ayaw mo yata magkaroon ng sweldo ah.
Ano? Hindi ah.
Eh ano yan ha?
Yan, hot chocolate.
Eh bakit hindi mo nilinis ha?
Ice, wala akong time kumuha ng orders tapos maglinis ng kalat ng lahat. Wala talaga akong time.
Pizza, hindi maayos yung trabaho mo. Alam mo naman na dapat laging malinis dito sa cafe. Kung ganyan, kukuha pa ako ng isang assistant.
Ice, hindi. Kung kukuha ka ng second assistant, aalis ako forever. Ryan, sabihin mo nga sa akin, tama ba yon? Siya yung best friend ko, tapos tinago niya sa akin na may boyfriend siya kasi natatakot daw siya na baka agawin ko.
Yana, hindi siya tunay na kaibigan. Sige, iyak ka sa suspender ko.
Ryan! Bakit ganun?
Pwede mo ako maging friend.
Talaga, Ryan, pwede kitang maging best friend. Ang cool ng idea na to, ha. Hindi mo kailangan mag-worry na aagawin ko yung boyfriend mo.
Yana, of course. Matuturuan pa kita ng mga stylish things. Naaalala mo ba ano ko?
Glamorous guy! Wow, may bagong friend yung rat.
Oo, hindi na friend si Yana tsaka Leila.
Mas okay to, kasi kapag magkasama silang dalawa, talagang ahas sila. Anong sinabi mo? Lagot ka ngayon sa bago kong best friend.
Yana, disente akong tao. Hindi ako nakikipag-away.
Guys, wala si Julie. Ibig sabihin?
Eh di walang party.
Hindi, Bravasti! Yung party sa bahay ko, hindi kay Julie.
Bravasti, maniwala ka. Yung party ni Gigi, cool. Patrick, anong sinasabi mo dyan? Pumunta na ako sa party ni Gigi dati. Bubbles saka rubber ducky, hindi cool.
Bakit? Sa tingin mo ba binata ka na, ha?
Sa bahay na lang ako. Manonood ng horror movies, kakain ng popcorn. Bravasti, hindi na tayo friends.
Bravasti, panoorin mo na lang yung stories namin. Mamatay ka sa inggit. Kasi cool yung party namin. Girls, anong order nyo? Pizza? Bakit wala ka sa mood? Sinabi ulit ni Ice na kukuha siya ng second assistant. Ayoko. Ano? Well, hindi magkakaroon ng second assistant. Gusto namin yung magsuserve sa amin, isa lang. Ikaw lang, Pizza. Sabihin mo sa kanya yan. Tsaka kapag kumuha siya ng second assistant, sabihin mo hindi na kami magtitip. Pizza, sanay na kami sa'yo. Tsaka love na love ka namin. Girls, thank you sa support niyo. Alam niyo si Ice, napaka-stricto. Hindi ko lang nalinis yung hot chocolate sa table. Sinigawan niya na ako. Mahal lang ni Ice yung trabaho niya.
Ko agad.
Kitang-kita naman. Pero Pizza, wag kang malungkot. Kapag may nangyari, puntahan mo kami. Ikaw yung magiging fourth cheerleader ng Bunnies. Wow! Pero hindi papayag si Ice sigurado. Pizza, kapag naging cheerleader ka na, wala ka nang pakialam. Thank you, Bunnies. Pinasaya niyo ako. So anong order niyo? Tatlong cheese salad.
Tatlong cheese salad.
Okay.
Hello, Abby. Gumawa ako ng veggie tomato pizza para sa dinner. Yung gusto kong style ah. Ano? Anong ginagawa ko? Nagche-check ng notebooks.
Hello, Teacher Mike. Kailangan mo ba ng tulong?
Sandali. Oo, Abby. Yung veggie tomato pizza. Yung gusto ko ah. Bye. Leila, ano yun? Bakit ganyan ka tumakbo? I mean, hindi pala takbo. Lumilipad. I mean, bakit maganda yung mood mo?
Teacher Mike, ano sa tingin mo bakit maganda yung mood ng isang girl, ha?
Ah, Leila, meron ka na bang boyfriend?
Yes, Teacher Mike! Finally!
Leila, okay ang boyfriend. Pero paano kung maapektuhan yung studies mo, yung academic mo, ha?
Teacher Mike, 2 weeks na akong may boyfriend. Nakikita mo naman walang apektado. Pero hindi, naapektuhan niya yung friendship namin ni Yana.
Leila, anong sinasabi mo dyan? Di ba mag-best friend kayo? Kayo yung rats. Powerful kayong dalawa.
Teacher Mike, hindi na kami best friends. Ngayon, ako na lang tsaka yung boyfriend ko. Couple kami, hindi kasama si Yana dito.
Leila, ang lalaki, lalaki yan. Pero kailangan mong pahalagahan yung mahabang friendship. E paano kung iwan ka ng boyfriend mo bukas?
Teacher Mike, hindi ako iiwanan ng boyfriend ko. And by the way, ikakasal kami sa summer.
<sighs> Okay na, Leila, okay na. Hindi kita makukumbinse. Oh, eto na yung notebook ni Bro Basti. Tanong mo ano yung dinrawing niya dyan.
Okay, kakausapin ko si Bravasti.
Okay guys, pupunta tayo sa dressing room ng mga girls. Tatanungin natin sila kung meron na ba silang ibang guys. Paano kung di nila sabihin sa atin? Hindi nila sabihin, makikita natin sa mata nila. Hindi sila marunong magsinungaling. Alam nyo guys, naiintindihan ko. Losers tayo kapag wala yung mga cheerleaders. Oo, noon ko pa nga sinasabi yan, di ba? Oo guys, basketball players na walang cheerleaders. Okay, kung may bagong guys yung mga girls natin, kakausapin natin sila na layuan yung mga bunnies. Okay, tara na sa dressing room. Kausapin natin sila ng seryoso. Oo, alamin natin yung totoo.
Girls, nakakainis. Sira yung dating app. Pinapadalhan ako ng maraming spam. Eh di tawagan mo siya.
Pam?
Ano yung boses niya? Ewan ko, hindi ko pa siya nakausap sa phone. Puro text lang. Okay, tatawagan ko na siya ngayon. Ila-loudspeaker ko. Okay, sige!
Okay, sige. Loudspeaker!
Loudspeaker! Hello?
Hello beautiful. Tuloy ba yung date natin mamaya?
Hello, Justin? Hi! Well, ready ako makipag-date. Kaya lang, hindi ako nag-iisa. Meron akong kasamang two friends. Naiinip sila. So, meron ka bang dalawang handsome friends? Boys, pwede mo ba silang isama sa date natin?
Ah, maganda ba yung mga friends mo?
Oo! Magandang maganda.
Hello girls, kumusta? Girls please, wag niyo kaming palabasin. May gusto lang kaming malaman. Diana, tignan mo ako sa mata. Sabihin mo yung totoo. Meron ka na bang bagong boyfriend? Hello, Diana? Hello? Tuloy ba tayo?
Guys, paano nyo nalaman?
Paano namin nalaman? Eh kitang-kita naman eh. At ngayon, narinig pa namin. Siya ba yun? Hello, hello. Girls, hindi nyo ba alam? Delikado makipag-date sa mga strangers.
Diana, kausapin mo sila. Sisirain na naman nila lahat. Basketball players, meron kaming mga isip. Kinakausap lang namin yung mga normal guys. Tama! Makikipag-date kami at okay lang ang lahat. Makikipag-date kami sa other guys. May sixth sense kayo, ha?
Diana, anong date? Narinig mo ba yung boses niya? Well, girls, hindi kayo pupunta sa date. Hindi namin kayo papayagan. Nag-aalala kami sa inyo. Okay, gawin nyo yung sinabi naming mga basketball players.
Hindi! Ininis nyo na talaga ako. Sumusobra na kayo. Makinig kayo. Hindi namin kayo mom or dad or brother or sister. Magkasama lang tayo sa isang team. Yun lang. So lumabas na kayo sa dressing room namin. At makikipag-date kami ngayon sa other guys. Okay? And by the way, basketball players, mas cool sa inyo yung new guys namin.
Alam mo, Diana, marami na akong beses nakakita ng guys na mas cool pa sa akin. Pare-pareho lang silang kambing. Smiley, anong ginagawa mo? Ako yung boyfriend ni Diana. Easy ka lang. Walang boyfriend si Diana sa atin dalawa. Kapag nakipag-date kayo sa ibang guys, hinding-hindi na kayo makakabalik sa amin. At ayaw na namin kayo i-date nun.
Diana, hindi ba tayo makikipag-date dahil sa kanila? Kitty, syempre tuloy tayo. Walang makakapigil sa date natin. And by the way, kung nagyayabang yung mga basketball players na yan, ipapakilala natin yung mga bago nating boyfriend sa kanila para makita nila. Guys, sa tingin nyo ba pwede na kaming mag-start ng new relationships ng mga girls? O babalik kami sa dati naming boyfriends? I-comment nyo sa baba ha. Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Thank you guys. Bye!
I wonder where are you now? Wonder where are you now? Now. Wonder where are you now? Would you know my name? Would you know it? And did you feel the